Gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Siya po si Kitty Duterte, ha, ang bastos na bunsong anak ni Digong. Ah. Tuloy.
Naaalala niyo po ba noong panahon ni P R R D, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak niyo?
Hmm. Ah, ganun ba? Eh, yung mga namatay, nakauwi kaya naligtas yun? Sa panahon ni Digong, may mga minor na namatay, tinaniman ng uh, uh, pinagbabawal na gamot, sasabihin ng laban. Ha? Eh, wala, hindi nga gumagamit ng ano yun, eh, mga pinagbabawal na gamot, tapos tinaniman. 'Di ba? Uh, ang tanong doon, Kiti-Kiti, nakauwi ba ng buhay? Baliktad talaga yung utak nitong anak ni Digong, eh, no? <laughs> Oh, baliktad po yung utak, 'di ba? Eh, nakakauwi daw po yung mga Pilipino sa panahon ni Digong. Tandaan nyo, sa panahon ni Digong, patayan, kaliwat kanan yung patayan. Pero sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, wala pong patayan. Pero pag ikaw ay nagkasala, uhulihin ka. 'Di ba? Oh, panahon ni Digong, oh, kahit matino ka, pag trip ka, patay ka, 'di ba? Oh, may mga sabi nga ni ano eh, sabi nga ni Digong, si lalo na yan si Bato, member ng Death Squad yan. <laughs> Bato! Bato! Miyembro <laughs> ng D D S. Oh, 'di ba? Eh, huwag nga kami. Ito si Kiti-Kiti, tingnan mo. Ano bang alam nito? Sige, pagbigyan natin. Oh, ito po yung bibigyan natin ng reaksyon ngayon mga pre, no? Itong mga pinagsasabi ni Kiti-Kiti. Oh, tuloy natin.
Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa.
Hmm, ibalik daw yung ganung pamamahala, yung patayan. Ha? Nanawagan po si si Kiti-Kiti ng uh, patayan, ibalik. O ano bang pamamahala ng mga Makaduterte noon? Di ba patay ng patay? Pumapatay? O, so yun yung gustong ibalik ng anak niyang bastos. O, ni Kiti-Kiti. <laughs> Di ba? O, Kiti-Kiti. Ah. Yan ba yung gusto ng mga Pilipino, yung magulong Pilipinas? Yun ba yung gusto nyo? Ayaw nyo ba talaga ng katahimikan? Oh, lagi kayo, balang araw, pamilya nyo yung mabibiktima nitong mga iniidolo nyo. Tandaan nyo ha, yung gustong tirahin ni Pulong ng saksak. Ano yun? D D S yun. Idol niya ang mga Duterte, pero tingnan mo. Siya mismo na supporter gustong patayin ng anak ni Digong.
Oh. Nasa katinuan pa ba yung mga pag-iisip ng mga ganyang tao? Wala na po. Oh, pero anyway, ito po yung bibigyan natin ng reaction ngayon. Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, ha? Ayan, sa hindi pa nakasubscribe sa ating uh, YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo lahat sa mga uploads natin. Ayan, at syempre mga pre, sa hindi pa nakafollow sa ating Facebook page, Ballpoint Man two point zero, huwag kalimutang mag-follow para updated po kayo sa Facebook naman. O, di ba? So ngayon, bago po tayo magtuloy-tuloy uh, sa reaction natin dito, panoorin po muna natin ang videong ito.
Ako si Ballpoint Man, hatid ay katotohanan para sa mga Pilipino, isang Marcos suporta. Nagva-vlog para sa katotohanan at sumusuporta sa P B B M administration. Maraming mga fake news sa social media, kaya tara na at ating puksain ito. Ballpoint Man, isang vlogger na walang kinakatakutan, basta nasa katotohanan lang. Marcos administration ating ipagtanggol sa mga mapanirang kalaban na nanghihila. Pababa tayo na at magsama-sama pang ipagtanggol ang ating bansa laban sa mga mananakop, mga traidor na Pilipino. Huwag kukonsintihin, dumadami na ang mga mapanirang Pilipino sa administrasyon dahil sa impluensya ng isang pamilyang maka-China. Kaya nandito na si Ballpoint Man, lalabanan ang pamilyang maka-China na sumisira sa bansa. P B B M ating ipaglaban, anumang mang mangyari. Dami nito dati, labang mapaman ang mangyari.
So ayun mga pre, ito na, at, uh, tuloy-tuloy na po tayo sa ating reaksyon. Panoorin po natin ang videong ito.
Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin, sa ating lahat, higit sa lahat, sa akin, ang tatay ko.
Nandyan daw po siya kasi kinuha daw po sa atin yung tatay niya. Paki namin sa tatay mo. Paki namin sa tatay mo. Wala kaming pakialam dyan. Huwag mo kami idadamay. Ha? Huwag mo sasabihin kinuha sa atin. <laughs> Wala akong pakialam sa tatay mo. Diba? <laughs> Wala akong paki dyan. Ang, ang, ang concern ko ngayon, yung mga opisyal na nagtatrabaho ng matino para sa bansa. Doon ako may pake. Doon ako concern. Ha? Yung tatay mo hindi pinatay. Nasa dahig lang yung tatay mo. Eh kumusta naman yung mga kinuha ni Digong na buhay na wala na ngayon? Kumusta? Yung mga magulang nun, alam nyo, grabe yung sakit na nararamdaman ng mga yun. Dahil yung kanilang anak namatay. Pamilya nila, pinatay sa panahon ni Digong. Kinuha nyo ang buhay ng mga tao. Di naman kayo may-ari ng kaluluwa. Pero kinuha ninyo. Pero tingnan mo, buhay pa yung tatay mo. Hinuli lang at nilagay dun sa dahig. Grabe na yung nararamdaman mong sakit. Partida buhay pa yung tatay mo, ha. Papaano pa kaya yung mga magulang na nawala ng anak sa panahon ng tatay mo dahil sa patayan na yan? Mas masakit yun kumpara sa nararamdaman mo ngayon, Kitty Duterte. Ha? Yung sakit na nararamdaman mo ngayon, baliwala lang yan kasi yung tatay mo buhay. Iniiyakan mo, buhay pa. Buhay pa yung tatay mo. Durog no, durog na yung pucho mo.
Kakampihan ka namin, Kitty Duterte, kung nasa tama kayo. Pero may mga tama na kayo eh. Diba? Tama?
K O.
Ah, may mga tama na kayo. Ang hirap nyong ipagtanggol, promise.
Noong March eleven, twenty twenty-five, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko.
Mm. Kidnap. Inabuso yung tatay. Samantalang yung abusado yung tatay mo. Lahat ng gawain ng tatay mong masasama, ipinapasa nyo sa administrasyon. Kayo yung abusado, kayo yung nagmumura, kayo yung nagbabanta. Mga kampo nyo, lalo na si Lustay. Diba? Tapos ngayon, ipapasa mo. Mahiya ka naman, Kitty. Uy, manalamin ka. Ikaw pa ba yan?
K O.
Bi- wala na. Yung oras nyo ganito na lang kaliit. Si Sara nakalista na dun sa I C C. Oh, basta ako, na panaginipan ko, magiging happy family sila dun sa I C C. Masingit ko lang si Bato. Napanaginipan ko din po yan. Totoo, kagabi. Totoo po, panaginip po ito, hindi po ito joke. Si Bato de la Rosa daw po ay nanalo ng pagka-senador. Panalo daw po siya ng pagka-senador. Si Bato de la Rosa. Totoo po ito. Pero, pag panaginip, anong ibig sabihin yan? Kabaliktaran po yung nangyayari.
K O.
Kabaliktaran. Si Bato po, nung time na yon sa panaginip ko kagabi, naka-green po si Bato. Panalo po si Bato sa panaginip ko. Pero ang panaginip po, karamihan ay nababaliktad. Tama?
K O.
Tama ba? Tama yon, di ba? Kung panalo ka sa panaginip ko, Bato, abangan mo, talo ka. Talo ka pagdating sa totoong buhay. Ang green kasi simbolo yun ng uh, P D P, walang laban eh. Oh. Talo po yung green, pero panalo sa panaginip. Abangan nyo yan. Oh. Nako, paputol ko yung itlog ni Kibulok kung di mangyari yan.
K O.
Imbis na krimen, korupsyon at kahirapan ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaang ito,
Oh, oh eh, ano bang tinututukan ng, ng administrasyong ito? Tinututukan yung krimen. Tinututukan yung kahirapan. 'Di ba? Tumutulong yung administrasyon sa mga Pilipino dahil ma- mahirap yung ating bansa. Yung krimen, ganun din, tinututukan. Yung pagnanakaw, tinututukan. Kaya nga iniimbestigahan si Sara Duterte eh. Diba? Magaling magnakaw yan. Di umano. Tama? Eh, tinututukan ng gobyernong ito yung si Sara. Ano ka ba? Hindi mo nakikita yon. Ito si... Ito si Lutang talaga. <laughs> Ay, naku po. Tuloy natin.
inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kaalyado
Oh. Eh, kayo mismo yung sumira sa sarili nyo. Ha? Unang-una, bangag kayo. Sinira nyo yung sarili nyo. O may nakita pa ako, sino nga yung ano? Hulaan nyo nga sa comment. Sino yung babaeng nakahubad? Tapos may, may mga picture pa. Walang ano, walang hubad talaga. O, kung matino ka, ha? Kung sino ka mang babae ka, alam nyo na kung sino yun. Kung matino kang babae ka, hindi, hindi ka maghuhubad, pipicturan mo yung sarili mo, i-upload mo sa social media, ayan, kumalat tuloy. Oh, ayan, nasa katinuan pa ba kayo? Sus Mariusip, di na nahiya.
nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat
So, kawawa daw po ang lahat. Kawawa daw po ang lahat, no? Kung hindi nyo sila tutulungan. Kaya tulungan nyo daw po sila para mas maging kawawa pa kayo. Kaya, iniintindi ko yun, ha. Ah. Normal naman yan, ha. Palagi naman kawawa yung tao, eh. Kasi wala naman perpekto. Maraming kawawa ngayon dahil sa kahirapan, dahil sa dulot ng mga Duterte na to. Pero, iboto nyo po sila para mas kawawa. Yun yung gawin nyo. Mas masaya yun. Di ba? O, tuloy.
at ang mga susunod na henerasyon.
Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon,
O, magkakaisa talaga tayo sa araw ng eleksyon. Magkakaisa kami na ibasura ang P D P Laban. Totoo yun. Tapos na ang maliligayang araw ninyo. Bakit? Gising na kami. Di na kami susuporta pa sa inyo. Hindi na. No way.
K O.
<laughs> Magkakaisa kami, huwag kang mag-alala. Ha? Pang iniduro kayo.
May twelve, twenty twenty-five.
Ayan o, nagbabasa si Kitty oh. Kala ko ba matalino ito? Bakit may kodigo?
K O.
Suportahan natin ang P D P Laban Senatorial Slate o mas kinikilalang Duterte.
Yan, suportahan natin papuntang Inidoro. Kasi kinikilala namin yang Dotae. <laughs> Tama!
K O.
Ang bihira na buol! Dotae! Dotae! Eh! Ah!
K O.
Hmm, tuloy. Ang mga uto-uto, oh. Kain tayo din mga yun, eh.
Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya.
Napatunayan nyo ba? Napatunayan nyo ba na yung kalaban nyo, Sara, Mandaraya? Ah, I mean, uh, Kitty. Napatunayan nyo ba na ang maka-, mga makakalaban nyo, Mandaraya? May patunay ba kayo? Di ba hanggang bunganga lang din kayo?
K O.
Ha? Eh kami, ako nga, nagduda ako eh. Duda ako kung bakit nanalo ito si Sara. O di kaya Digong noon. Oo. Kasi may kasabihan eh. Na, nabuo kasi ito eh. Hindi lang kasabihan, nakasanayan, na pag sinabi ng mga Duterte sa administrasyon na ganito ganyan, wag kayo. Gawain po yan ng mga Duterte. Uh, halimbawa, ganito, example. Sabi ng mga Duterte, weak leader si ano, si P B B M. Oh, sabi ni Digong, weak leader si P B B M. Eh, nung napag-alaman natin, ang weak leader pala si Digong. Bakit? Eh, andun sa dahig, nagre-relax ngayon. Tapos ngayon, sasabihin nyo, mandaraya yung kalaban. I-reverse nyo na lang po, ha? I-reverse nyo na lang. Hmm, alam nyo na yung ibig kong sabihin.
To the O F Ws, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude. Sa katawhan nga nagpakita og walay undang nga paghigugma ug pagsuporta, daghang salamat kay wa mi ninyo biyahe.
Yay! Yan po. Yan po ha. Paniwalang paniwala ang mga dutae sa taong ito. Ha? Kaya kung papipiliin po kayo, sino ang gusto ninyo? Si Sandro Marcos na gumagawa ng batas? O si Kitty Duterte na nagpagawa ng ilong?
K O.
Mamili po kayo. Oh, libre, libre yan. <laughs> Oh, oh, tuloy. Oh.
Kamo ang nagapakusog sa amo tanan. May iaabot ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino.
Mm. Mm. Anong mensahe? Putang ina ninyong lahat. Lahat ng mga supporter ko. Mapunta tayo lahat sa impyerno nito.
K O.
Sabi niya, I did what I could for my country.
Mm.
And you are all in my heart.
You are all in my heart. Di ba minura niya yung mga jeepney drivers? Tapos sasabihin mo, you are, you are all in my, my heart. Tapos yung mga jeepney drivers, minura ni Digong. Yung mga maliliit na tao, pinagpapatay niya. Tapos sasabihin niya, kayo lahat nasa puso ko.
K O.
Ay, naku po. Daming uto-uto.
Pangalawa, sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterte, kalimutan niyo na lang rin siya.
Yes! Wala na. Sinunod namin yung sinabi ni Digong. Kinalimutan na namin si Digong. Kasi nung may unity team, minahal natin yung unity team noon. Pero nung kinalaban ni Digong ang mga Marcos, kinalimutan na natin ang mga Duterte. At salamat sa mensahe mong yan, Digong, dahil tinupad namin yan.
K O.
Kinalimutan na namin ang mga Duterte. Never na kaming susuporta pa dyan. Magpakailanman.
K O.
Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang bilin ni Tatay Digong.
Sa mga kabataan, hinihikayat ko kayong magbantay sa mga boto.
O mga kabataan daw, uutusan kayo.
Dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat.
Tama, bantayan yung mga kabataan ha, kasi itong mga Duterte, madumi yung maduming makipaglaban yan. Ha, bantayan nyo ha. Anyway, uh, halos every election naman may nagbabantay. Diba? Pero bantayan nyo kasi yung kalaban ng mga Marcos ngayon, maduming maka- makipaglaro. Kasi di umano, may sinabi po itong si Sara Duterte na anong sabi niya? I can fight dirty. Ah. Kaya bantayan nyo po ha. Nako, delikado ito. Hmm.
Maraming salamat po and God save the Philippines.
Wow, dinamay pa yung Panginoon. Yung mamamatay tao na may, may, may tatay na mamamatay tao, may pamilyang masama. Ta magsasalita dyan sa stage na God save the Philippines. Oh, God save Digong first. Digong muna yung isave ng pinapaniwalaan yung Diyos. Kasi, yung Diyos namin minura ng tatay mo. Oh. So, ibig sabihin, wala siyang tiwala sa Diyos namin. Si minura ng tatay mo eh. So, ibig sabihin, kung iintindihin po natin, meron pang pin- ibang pinapaniwalaan na Diyos yung tatay mo. So, doon ka magdasal na isave muna ng Diyos nyo yung tatay mo bago yung Philippines. Hindi nga masave ng Diyos mo yung tatay mo, tapos Philippines pa kaya? Sino ba yung Diyos mo? Yung Diyos namin, minura. Minura ng tatay mo. Oh, yung Diyos mo, lumuhod ka, magmakaawa ka sa Diyos mo. Iligtas mo yung tatay. Ipaligtas mo sa Diyos mo yung tatay mo na nandun sa dahig ngayon. Mariusip naman. Ah, tuloy.
Pilipinas, Duterte!
Oh, sisigaw-sigaw sila ng dutae dyan. Dutae! Dutae! <laughs>
Duterte! Duterte! Iniimbitahan ko po lahat ang team
O bakit nilangaw? Kaunti lang po sila. Kumpara dun sa mga rally po ng alyansa. Dinudumog.
Sundan!
Ang gabi sa
Diba? Yun lang po yung video. Dinudumog po yung rally ng alyansa. Diba? Pero ang rally ng mga Duterte, nilalangaw na. So, halatang wala na po talagang nagmamahal sa mga Duterte. Kahit sa Davao, mag-rally ang mga yan, wala, walang tao. Pero pag ang administrasyon bumisita sa Davao, dinudumog po.
Diba? Ganun po kalakas ang alyansa ng Bagong Pilipinas. Oh. So anyway mga pre, yun lang po yung ating video ngayon. Ayan, share po natin ang video ito. Sa hindi pa naka, ano dyan ha, follow sa ating Facebook page. Ballpoint Man two point zero, huwag pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page. Sa hindi pa nakasubscribe, nako, mag-subscribe na po kayo. Oo, libre pong mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan ha, so yun, bago po tayo magtapos mga pre, uh, eto na, no? Uh, panoorin po natin yung video ito.
Ako si Ballpoint Man, hatid ay katotohanan para sa mga Pilipino, isang Marcos suporta. Nagva-vlog para sa katotohanan at sumusuporta sa P B B M administration. Maraming mga fake news sa social media, kaya tara na at ating puksain ito. Ballpoint Man, isang vlogger na walang kinakatakutan, basta nasa katotohanan lang. Marcos administration ating ipagtanggol sa mga mapanirang kalaban na nanghihila. Pababa tayo na at magsama-sama pang ipagtanggol ang ating bansa laban sa mga mananakop, mga traidor na Pilipino. Huwag kukonsintihin, dumadami na ang mga mapanirang Pilipino sa administrasyon dahil sa impluensya ng isang pamilyang maka-China. Kaya nandito na si Ballpoint Man, lalabanan ang pamilyang maka-China na sumisira sa bansa. P B B M ating ipaglaban, anumang mang mangyari, Dami nito dati labang pa man ang mangyari.